Oh, ayos ah.
Throw your hands up if you with it. Drop it.
Masarap na. Kaya ubos na yung aming ano, batchoy, wala pa yung kalamansi namin.
Baka wala talagang kalamansi. Masisira yung lasa ng ano, batchoy.
Oo.
Ayoko nang gano'n.
<laughs>
Dapat pag humingi ako, bibigay.
Correct, maghanap na lang tayo ng iba pang batchoy.
Na may kalamansi.
Oo.
Kaya wala talagang kalamansi. Kare.
Hingi ka pa ng kaldo?
Ayoko na. Wala na nga itong laman, no? Parin sabaw na lang.
Paano sa evaluation? Wala wala tayong isasagot.
Good job.
<laughs>
Nice content.
Mm. Ano ngang English na napapanahon?
Napapanahon. Hindi naman in demand eh. Kasi in demand, ano yun. Um,
I forgot, kahapon ko pa yun iniisip.
basta yun na yun.
English ng napapanahon.
Kasi paano, parang halimbawa sa trending.
Trending, correct?
Yes, trend. Kasi sa mga fruits kasi parang in season.
Hmm.
Yan. Sa mga bearing fruits, halimbawa, oh, halimbawa, buwan ng Mayo, in season ang mangga, mga ganon.
Correct.
Pero pag sa mga sa mga video, sa mga clothing na trending.
Trending.
Ang dami sabaw.
Nabusog na nga ako sa sabaw.
Sobrang malasa siya.
Yung totoong, totoong pagkain. Pag di masarap, hindi hindi pagkain. Sayang kasi yung pagkain pag hindi mo sinarapan yan, sayang mga ingredients.
Bye.